Organic way of farming para sa ating mga halaman, magulay man, prutas o di kaya'y bulaklak. Effective at useful pa nga ba? Ating alamin dito sa Kapatagan Farming Adventure. Once again, hello po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako sa ating journey ngayon to see if itong paggamit ng mga baking soda, uh, mantika, ay Joy na dishwashing liquid, effective nga ba pantanggal ng mga aphids, mga insekto sa ating halamang bulaklak. Antabayanan niyo po ang lahat ng pangyayari dito sa ating journey ngayong araw na to. Good luck and God bless. So ito po ang baking soda. Uh, ang dosage po dito is isang kutsara sa isang litro ng tubig. So ang gagawin po natin, meron po tayo ditong isang galon na ano nalagayan. Ang gagawin po natin dito is uh, I think uh, four liters itong isang galon. So lalagyan po natin ng apat na kutsarang baking soda itong lalagyan, o di kaya isang ganito na puno. Okay? At saka ilang patak nitong sabon, bali uh, sa isang litro is tatlong patak raw. So ang gagawin natin dito, uh, tatansyahin lamang natin na abot sa apat na litro. At saka yung panghuli, ito yung mantika. So bali ito, dito kakapit yung mga baking soda at saka yung sabon, no? Kakapit ito sa halaman para di siya madaling mawala o di kayo madry. So yan na po lahat ang mixture para sa ating organic na pagtanggal ng mga peste sa ating mga bulaklak. So punuin lang natin to ng tubig at saka ilagay natin sa ating mga sprayers. Okay?
So lahat po ng mga halaman, kasali na din po yung walang peste o di kaya walang aphids, walang dugos-dugos tawag dito sa Bisaya. Uh, lalahatin na natin yung mga ano natin, yung mga lahat ng tanim natin, no? Kasi pag na-eliminate sila dito at di natin at di natin sinama yung kabila, lilipat lang sila sa walang ano, sa walang uh, organic na fertilizer.
Ada, na dako adugos-dugos.
Okay? So simulan na natin.
Adako dugos-dugos dari. Dako adugos-dugos.
Wa na nang lihok. Mm, dara pod oh.
Ano?
Oh. Mm. Wa na nang lihok.
So far, hindi na po gumagalaw yung mga peste sa pananim.
Dara oh.
Dito sa ating mga seedlings. At saka, aside po sa pag-aabono, kailangan din po nating mag-spray ng fungicide at saka insecticide po sa kanila para po maiwasan po yung pagdapo ng mga uh, peste sa kanila. So, once a week ang pag-aabono, then twice a week po yung ano, fungicide at saka insecticide. So, andito pa lang po sila sa sa seedling stage, kaya po uh, puspusan po yun, uh, kaya po puspusan po yung uh, paglalagay natin ng nitrogen at saka phosphorus. So, ay make, uh, i-make sure lang po natin na